Tahimik ang gabi. Naririnig mo lang ang mahinang ihip ng hangin at sa gitna ng katahimikan, parang may tinig na bumubulong sa puso mo. Anak, panahon na para bumalik. Ang mensaheng ito ay hindi aksidente. Ang Diyos ang nagdala sa iyo rito ngayon, hindi para husgahan ka, kundi para yakapin ka. Para ipaalala sa iyo na gaano man kalayo ang narating mo, bukas pa rin ang kanyang mga bisig. Panginoon, sa panalanging ito, gusto naming ialay sa inyo ang aming mga puso. Maraming beses na naming pinilit kontrolin ang buhay namin, pero ngayon gusto naming magpahinga sa inyong presensya. Turuan ninyo kaming bumalik, Panginoon, bumalik sa inyong kalinga, sa inyong pag-ibig, sa inyong plano. Kung gusto mong ialay muli ang iyong puso sa Diyos, isulat sa komento, "Inaalay ko ang puso ko sa iyo, Panginoon." Marami sa atin ang napagod na. Napagod sa paulit-ulit na pagkakamali, napagod sa mga planong hindi natutupad, napagod sa mga taong umalis, at sa mga sugat na hindi gumagaling. Pero ngayong gabi, Panginoon, gusto naming muling magtiwala. Gusto naming sabihin, "Panginoon, kayo na po. Panginoon, tinatanggap namin na hindi namin kayang magbago ng kami lang. Kailangan namin kayo. Kailangan namin ang inyong gabay, inyong liwanag, inyong awa. Kaya sa panalanging ito, iniaalay namin ang lahat, ang aming puso, ang aming nakaraan, at ang aming kinabukasan. Kung handa ka nang magsimulang muli, komento mo, "Bagong simula ko ito, Panginoon." Panginoon, tinatawag ninyo kami sa pagbabago, hindi sa perpeksyon. Ang tunay na pagbabago ay hindi mabilis, kundi totoo. At kahit minsan ay bumabalik kami sa dati, kayo pa rin ang patuloy na tumatanggap sa amin. Kaya ngayon, Panginoon, buksan ninyo ang aming mga puso. Tanggalin ninyo ang mga galit, sama ng loob, at takot na matagal nang nakatago. Palitan ninyo ito ng kapayapaan, ng kapatawaran, ng bagong pag-asa. Kung gusto mong palayain ng Diyos ang puso mo mula sa bigat ng nakaraan, isulat sa komento, "Pinalalaya mo ako, Panginoon. Panginoon, salamat dahil kahit maraming beses kaming lumayo, hindi ninyo kami iniwan. Kahit paulit-ulit kaming bumitaw, kayo ang laging kumakapit. At kahit sa gitna ng aming mga kasalanan, kayo ang patuloy na nagmamahal. Turuan ninyo kaming magmahal muli, hindi ayon sa mundo, kundi ayon sa inyo. Panginoon, alam ninyo ang nilalaman ng aming mga puso, ang mga lihim naming takot, ang mga pangarap naming hindi masabi, at ang mga sugat naming tinatago. Ngayong gabi, Panginoon, iniaalay namin ito sa inyo. Linisin ninyo ang aming puso, tulad ng paglilinis ninyo sa kalangitan matapos ang ulan. Kung gusto mong linisin ng Diyos ang puso mo, komento mo, Linisin mo ang puso ko, Panginoon. At Panginoon, sa bawat isa na nakikinig ngayon, hinihiling ko po na iparamdam ninyo ang inyong presensya. Yung presensyang nagpapatahimik ng isip. Yung presensyang nagbibigay ng lakas kahit sa gitna ng luha. Yung presensyang bumabalik sa puso naming nawala sa daan. Kung naramdaman mong bumabalik ka sa Diyos ngayon, isulat sa komento, "Bumabalik ako sa iyo, Panginoon." Panginoon, alam naming ang tunay na pagbabago ay hindi madali. May mga araw na parang walang nangyayari. May mga gabi na gusto naming sumuko, pero ngayon pinipili naming manampalataya. Dahil kahit hindi namin makita ang resulta, alam naming kayo ay kumikilos. Kung naniniwala kang kumikilos ang Diyos sa puso mo ngayon, isulat sa komento, "Kumikilos ka, Panginoon." At Panginoon, salamat dahil ang panalanging ito ay paanyaya. Isang panawagan ng pagbabago. Hindi para maging perpekto, kundi para maging totoo. Hindi para magmalinis, kundi para magpatawad. Hindi para tumingin sa sarili, kundi para tumingin sa inyo. Amen. Tahimik pa rin ang gabi. Ngunit ngayon, may kakaibang kapayapaan sa hangin. Parang bawat paghinga mo ay nagiging panalangin. Bawat tibok ng puso mo ay nagsasabi, "Naririto ako, Panginoon. Baguhin mo ako." Panginoon, maraming beses naming sinubukang baguhin ang aming sarili sa aming sariling paraan. Sinubukan naming maging mas mabuti, mas matatag, mas matalino, ngunit palagi kaming nauuwi sa parehong sakit, sa parehong pagkakamali. Ngunit ngayong gabi, nauunawaan namin, ang tunay na pagbabago ay hindi nagsisimula sa labas, kundi sa loob. Hindi ito tungkol sa kung anong mayroon kami, kundi kung sino kayo sa aming buhay. Panginoon, gusto naming ialay ang aming puso, hindi ang bahagi lang na maganda, kundi pati ang mga basag, ang mga durog, at ang mga sugatan. Dahil alam naming kayo lang ang kayang buuin muli ang puso naming nabasag. Kayo lang ang kayang bigyan ng saysay ang mga sugat na dati naming kinamumuhian. Kung handa kang ipaubaya ang sugatang bahagi ng iyong puso sa Diyos, isulat sa komento, "Binibigay ko sa iyo ang sugat ko, Panginoon." Panginoon, alam ninyo kung saan kami nahihirapan magbago. Alam ninyo kung anong mga bisyo, takot o galit ang matagal nang nakakulong sa loob namin. Kaya ngayon, humihingi kami ng lakas, hindi para itago ito, kundi para harapin ito kasama ninyo. Dahil sa inyo lang may tunay na kalayaan. Panginoon, kung minsan natatakot kaming magbago, natatakot kaming mawalan ng mga bagay o taong nakasanayan. Pero tinuturuan ninyo kaming maniwala na ang bawat talikod sa mali ay hakbang palapit sa inyo.
Na ang bawat pagsuko ay hindi kahinaan, kundi simula ng tunay na lakas. Kung handa kang magsuko ng isang bahagi ng buhay mo kay Lord ngayon, komento mo, "Isinusuko ko sa iyo, Panginoon." Panginoon, gusto naming baguhin ninyo ang aming puso. Tanggalin ninyo ang matitigas na bahagi at palitan ninyo ng puso na marunong magmahal, marunong magpatawad, marunong umintindi. Gusto naming maging kagaya ninyo, mapagkumbaba, mapagpatawad, at puno ng pag-ibig. Kaya Panginoon, binubuksan namin ang aming puso ngayon. Pasukin ninyo ito, linisin ninyo ito, gawin ninyo itong tahanan ng inyong presensya. Kung gusto mong manahan ang Diyos sa puso mo, isulat sa komento, "Tumira ka sa puso ko, Panginoon." At Panginoon, para sa lahat ng nakikinig ngayon, kung may mga sugatang hindi pa magaling, yakapin ninyo sila. Kung may mga puso na matagal ng sarado, buksan ninyo ito. Kung may mga kaluluwang pagod, bigyan ninyo ng pahinga. At kung may mga taong nawawala sa direksyon, ilapit ninyo sila sa inyong liwanag. Dahil alam namin, Panginoon, na ang tunay na pagbabago ay hindi nangyayari sa isang gabi. Ito ay araw-araw na proseso ng pagtitiwala, araw-araw na pagpili sa inyo, araw-araw na pagsuko. At sa bawat araw na iyon, kayo ang patuloy na gumagawa ng himala. Kung naniniwala kang araw-araw ay may ginagawang himala ang Diyos sa buhay mo, isulat sa komento, "Gumagawa ka araw-araw, Panginoon." Panginoon, marami sa amin ang naghahangad ng pagbabago pero nahihirapang magsimula. Kaya ngayon, hinihiling ko, bigyan ninyo kami ng lakas para sa unang hakbang. Kahit maliit lang, basta kasama kayo, alam naming tama ang direksyon. Kahit mabagal, basta't nasa inyo kami, alam naming makakarating kami. Panginoon, gusto naming magbago, hindi lang sa panlabas, kundi sa puso, sa isip, sa kaluluwa. Gusto naming maging buhay na patunay ng inyong kabutihan, na kapag tiningnan ng iba, makikita nila kayo. Hindi dahil sa aming mga salita, kundi sa aming mga gawa. Kung gusto mong maging instrumento ng pagbabago sa iba, komento mo, "Gamitin mo ako, Panginoon." At Panginoon, salamat dahil sa bawat araw na dumadaan, unti-unti ninyo kaming binabago. Hindi namin laging napapansin, pero sa bawat luha, sa bawat pagbangon, sa bawat Panginoon, tulungan mo ako, gumagalaw kayo. At sa katahimikan ng puso namin, naririnig namin ang inyong tinig. Anak, kaya mo yan, kasama mo ako. Kung naramdaman mong kinakausap ka ng Diyos habang pinakikinggan mo ito, isulat sa komento, "Narinig kita, Panginoon."
At ngayon, Panginoon, bago matapos ang panalangin ito, gusto naming pasalamatan kayo. Salamat sa mga pagkakataon ng pagbabago. Salamat sa mga aral sa likod ng mga sugat. Salamat sa biyayang natatanggap namin araw-araw, at salamat dahil sa bawat pagsuko, mas lalo ninyong pinapatunayan na kayo ang tunay na Diyos ng bagong simula. Amen. Tahimik na muli ang paligid, ngunit sa katahimikan na ito, hindi ito tulad ng dati. May bago kang nararamdaman, isang kapayapaang hindi mo maipaliwanag, isang katahimikang may kasamang pag-asa. Yan ang presensya ng Diyos. Yan ang bunga ng puso na muling inialay sa Kanya. Panginoon, salamat po. Salamat dahil sa panalanging ito, binago ninyo hindi lang ang aming isip, kundi ang aming puso. Ngayon, Panginoon, pakiramdam namin ay parang may bagong simula. Ang mga sugat na dati naming itinatago, unti-unti ninyong ginagamot. Ang mga takot na dati naming pinapasan, unti-unti ninyong pinapalitan ng tiwala. At ang mga pagkakamaling paulit-ulit naming iniiyakan, ngayon ay nagiging mga aral ng inyong kabutihan. Kung naramdaman mong binabago ng Diyos ang puso mo habang pinakikinggan mo ito, isulat sa komento, "Binabago mo ako, Panginoon." Panginoon, alam namin na hindi natatapos ang panalangin ito sa video na ito. Ang panalangin ito ay simula lamang, simula ng bagong paglalakbay kasama ninyo. At sa paglalakbay na iyon, alam naming hindi kayo mawawala. Kahit minsan ay mahulog kami, kayo ang aakay. Kahit minsan ay mapagod kami, kayo ang magpapahinga sa amin. Kahit minsan ay manghina kami, kayo ang magpapalakas. Panginoon, gusto naming mabuhay sa liwanag ng inyong kalooban. Gusto naming maging mga taong sumasalamin ng inyong kabutihan. Gusto naming maging mga pusong nagmamahal, nagpapatawad, at naglilingkod. Kung gusto mong maging bagong tao sa ilalim ng biyaya ng Diyos, komento mo, "Bagong ako sa iyo, Panginoon." At Panginoon, hinihiling ko po na pagpalain ninyo ang bawat isa na nakikinig ngayon. Ang bawat tahanan na may bukas na puso, ang bawat kaluluwang handang magbago. Punuin ninyo sila ng inyong liwanag, ng inyong presensya, at ng inyong pagmamahal. Alisin ninyo ang lahat ng hadlang, ang takot, ang duda, ang sakit, at ang mga tanikala ng kahapon. At sa kanilang pagbangon, Panginoon, ipakita ninyo na ang buhay na iniaalay sa inyo ay buhay na may direksyon, may kapayapaan, at may layunin.
Kung naniniwala kang magsisimula ka ng bagong buhay ngayon, isulat sa komento, "Ito ang simula ng pagbabago ko." Panginoon, salamat dahil hindi kayo nagsasawang tumawag sa amin. Ang panawagan ng inyong pagmamahal ay patuloy na naririnig kahit sa gitna ng aming ingay, kahit sa gitna ng aming pagkakawala. Salamat dahil ang tawag ninyo ay hindi boses ng paghuhusga, kundi boses ng habag. Boses na nagsasabing, "Anak, umuwi ka na." Panginoon, gusto naming umuwi sa inyo araw-araw, hindi lang kapag mahirap ang buhay, kundi kahit sa mga araw ng saya. Gusto naming maging malapit sa inyo, Panginoon, hindi dahil kailangan namin kayo, kundi dahil mahal namin kayo. Kung gusto mong manatiling malapit sa Diyos, isulat sa komento, "Mananatili ako sa iyo, Panginoon." At ngayon, Panginoon, habang tinatapos namin ang panalanging ito, gusto naming ipahayag mula sa aming puso. Salamat po sa biyaya ng pagbabago. Salamat sa pagkakataong muli kaming makapagsimula. Salamat dahil sa bawat pagsuko namin, mas lalo ninyong pinapakita ang inyong pag-ibig. At salamat dahil sa inyo, walang pusong hindi kayang baguhin, walang buhay na hindi kayang ituwid, at walang pagkakamaling hindi kayang patawarin. Amen. Kung naramdaman mong tinawag ka ng Diyos sa panalanging ito, huwag mong hayaang matapos dito ang kanyang ginagawa. I-like mo ang video bilang tanda ng pasasalamat sa Diyos. Mag-subscribe sa channel para sa araw-araw na panalangin at inspirasyon. Pindutin ang kampanilya para hindi mo ma-miss ang susunod na mensahe ng pag-asa. Ibahagi mo ito sa pamilya at mga kaibigan dahil baka sa simpleng pag-share mo, may pusong magbago rin. At bago mo isara ang video, bulungin mo ito mula sa puso mo. Panginoon, iniaalay ko sa iyo ang puso ko. Baguhin mo ako, gamitin mo ako, at manatili ka sa akin magpakailanman. Amen.